Hi! Happy founding anniversary, Barangay Rizal!
Shoutout po sa ano, Sangguniang Kabaklaan.
Hindi nyo na pwede masisi kung ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko ano motal nilaban sinugal ginapong na katag.
Katagalan natutunan ko rin tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papa.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Andrea Ramos.
Good day mga papa, bumalik na naman ulit tayo dito sa Barangay Rizal. At ngayon ang last day nila. Tanungin natin yung mga seller kung saan sila pwedeng makontak. Sir, saan kayo pwedeng kontakin since last day na ng basar ngayon?
So yun, after netong bazaar, uh, makakontak nyo kami through Facebook, Midnight Food Tripan. P M lang kayo sa amin doon. Bali, baka ang gagawin namin this after this uh, weekends lang muna, yun lang. Offer namin siguro parang pulutan na, et cetera kung ano-ano pulutan. Siyempre kasama pa rin yung ano, nachos natin na sa chips and yung hotdog sandwich namin. Yun lang.
So dito tayo ngayon sa J L J's Seafood.
Ngayon po, pagtapos po ng bazaar namin is papunta na po kami sa M F Toda po sa Bayo Barangay Rizal, sa M H Del Pilar po. Doon po sa may, uh, sa may Lexilin po, doon na po kami po pwesto. Meron din po kami F B page, J L J's uh, Grilled Seafood po. Hanapin nyo lang po para updated po kayo. Po, thank you po.
Thank you, thank you. Thank you. Uh, dito naman tayo sa next stall. Tanong natin kung saan sila pwedeng kontakin.
Ah, uh, pwede nyo po kami makontak through Facebook, ano, F B page po. Tapos meron po kaming pwesto sa South Sea Jacinto Corner Aquino po. Nakapwesto din po kami doon ng mga watches and drinks po. Thank you!
Shoutout po sa ate kong nasa Dubai tsaka lola ko po. Thank you po.
So, andito tayo ngayon dun sa natikman nating Tangulo.
Plano po namin, ano, wala na, pahinga na po, sarap buhay na. <laughs> Wala nang trabaho eh. Wala na, pupunta na po ng Cavite yung ano, yung may-ari na itong ano namin, pinagtitinda namin. Pero okay na po yun. At nakapag-negosyo pa rin po kami ngayon, kumita pa rin po kami.
Tsaka nag-enjoy, no?
Oo. Thank you po.
So dito sa Churros Locos, tanungin natin kung saan sila makukontak.
Abangan nyo po sa page namin, magbebenta rin po kami ng ready to cook na churros, and abangan nyo po yung magiging pwesto namin sa market. Abangan nyo kami doon, Churros Locos in the hood, yeah. Shoutout din sa mga tumulong sa amin at sila.
Dito meron ditong interesting stall. Ang pangalan ng stall nila ay Kalye Sikat.
Uh, mga ino-offer po namin dito is meron po kami mga fruit soda, fruit tea, and may frap din po kami, and also mga milk tea din po. Yes po, meron din po kaming mga tapsiyan din po. Ang bestseller po dito is ang sizzling kare-kare po namin. And may ihaw din po kami dito, sir. May grilling station din po kami.
Oh, lahat ng mga taga-Barangay Rizal, lahat ng buong ano dito sa Pilipinas, inaanyayahan namin kayo sa Kalye Sikat. Uh, lahat na as in nandito, pati lahat ng ano pagkain na pangmasa.
Yun lang.
So, andito tayo ngayon sa Taco Mami. Try natin tanungin kung saan sila makukontak at saan sila mapupuntahan after nitong night market.
Ah, hello, magandang umaga po. Pagkatapos po na ito, matatagpuan nyo lang po kami sa Gladiola Street, Block sixty-three, Lot twenty-six, Gladiola Street, Barangay Rizal, Taguig City. Um, page po namin is Taco Mami, Taco Mami. Yun lang po, hanapin nyo lang po. Maraming salamat.
Ito, yung, ito yung binila natin ng pizza wrap nung nakaraan. Tanungin natin kung saan na sila after nitong night market.
Actually, wala. Kasi uh, as we mentioned, ano, um, talagang first time namin to and uh, magkakapatid kami na nag-try lang this bazaar. Hindi kami nagtitinda sa bahay, hindi kami nagtitinda sa Facebook. And kung ano yung sinuserve namin sa inyo, ginagawa namin yan sa isa't isa. First time, first time po, kung ano po yung pizza wrap na ginagawa ko, ginagawa ko pang merienda ng pamilya ko yun. And yung nachos, pampulutan namin. <laughs>
Pwede bang bumisita sa inyo sa Soto?
Opo, wala namang problema. Nasa Resma lang kami. <laughs> Pwede niyo kami puntahan. Pero baka ipu, eh, baka i-put up na nila as business or pag, pag meron sa Pembo, baka we try again.
Dito sa A Cafe, try natin tanungin kung saan sila pwedeng makontak.
Hello. Po, um, follow nyo lang po yung, A, eto po, A Cafe P H po. Matatagpuan po kami sa may M H Del Pilar, cor- uh, corner Diego Silang po. Visit po kayo.
Dito tayo ngayon sa R J C. Check out natin saan sila pwedeng makontak at meron ba silang F B page.
Ah, hello po. Ah, yung pinaka-physical store namin is sa J P Rizal Corner, Duhat. Then check our page, uh, R J C Bready Shop. Then message lang kayo doon. Marami kaming mga iba-ibang menu na pwede i-offer sa inyo. Thank you po.
Shoutout po sa ano, Sangguniang Kabaklaan, tas sa ate ko. Shoutout sa iyo. Mabu sana mabuhay ka pa ng matagal.
Hi Lola, namimiss kita.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Andrea Ramos. Shoutout po sa nanay ko. Shoutout po sa Sangguniang Kabaklaan. Shoutout po sa volleyballista na Maya. Sana po ay makapag-schedule po kami sa Maya. Sana priority niyo naman po yung volleyball dito sa Taguig.
Shoutout po dito po. Bili na po kayo ng mga visa mga babe, boss. Boss, boss! Kuya! Shoutout, shoutout!
Okay,
Shoutout mo yung shop natin! Shop!
Ah, shoutout nga pala sa ano, Secret Vape Shop natin dyan. Dito lang tayo sa Mansanas makikita pag wala na tayong latag dito. Block fifty-five, Lot twenty. Hanapin nyo lang si Monks.
Dito sa Splinters and Spices. Try natin tanungin.
Hi ulit! Ang physical store po namin nasa Duhat Street. Doon po kami everyday. Puntahan niyo po kami doon. And then yung page namin, paki-like po ulit, paki-share. Tapos po, meron po kami ino-offer doon na iba't ibang food tray at syempre po yung aming uh, barbecue na masarap. <laughs> Ang aming sausawan. Puntahan niyo po kami. Thank you po sa pagtangkilik dito sa Floraville na Bazaar.
So, check out natin tong Ziger Takoyaki.
Hello po. In, pwede po kayo mag-message or mag-email po.
May delivery po kami. Yan po yung Facebook namin. Thank you po.
So dito na natatapos itong Barangay Rizal Night Market. Sana nag-enjoy kayo sa mga video namin. At laging tandaan, basta kainan, good vibes, kay Papa Vlog yan. Follow for more!